Hello, Ming. Ay, bakit? Bakit kayo nag-aaway kanina? Ha? Ah, ikaw, ano? Nag-aaway pa rin ba? Sino pinag-aawayan nyo? Ha? Sino pinag-aawayan nyo kanina? Sino? Sino? Ah, ito. O, ikaw. Musta kayo naman? Ha? Ano na? Ba't nag-aaway eh? Dapat huwag kayo mag-away. Huwag niyong tularan yung Israel at saka si Palestine, ha? Huwag kayong mag-away. Dapat love-love lang. Away kayo ng away. Anong pinag-aawayan niyo? Ha? Ano naman pinag-aawayan niyo? Ikaw? Ha? Ikaw, Mimi, anong pinag-aawayan niyo kanina? Sumagot ka? Ha? Sumagot ka, Miming? Ha? Sumagot? Sumagot ka. Anong pinag-aawayan niyo kanina? Ha? Anong pinag-aawayan niyo kanina? Ikaw. Ikaw yung nagsimula kanina sa away. Anong rason mo? Bakit mo sila inaway, ha? Ha? Ano ang rason mo, Mimi? Miming? <clears throat> Ano ang rason mo? Ba't mo inaway sila, ha? Ha? Yan, guys. Yan yung mga pusa. Kung saan ako, andun din sila. Panay sila sunod na sunod sa akin. Kung saan ako mapunta, andun sila nakabuntot. Palagi sila nakabuntot. Ito yung mga pusa ko na kasi nung maliit pa to sila, palagi ko sila pinapakain. Ito sila. Ito. At saka ito pa rin ang isa. Iwan ko kung nasaan yung ano nila, kapatid. Yan. Ito sila. Yan. Yan. Dapat love-love lang ha. Walang away-away. Dapat love-love lang kayo. Dapat love-love lang. Walang away-away. Oh, ano yan? Ay, nag-away naman. <laughs> Ba't nag-aaway? Ba't nag-aaway, ha? Ba't nag-aaway? Psst. Ba't nag-aaway? Ba't nag-aaway? Ba't nag-aaway? Hmm? Ah, ano yan? Away? O lambing-lambing? Hmm? Ba't kasi nag-aaway eh? Ba't nag-aaway? <laughs> Psst, Miming. Oh, gusto niyo mahampas ko kayo? Oh, ano, ano, oh, ano? Hampasin kita? Gusto mo pahampas ito? Ha? Gusto mo pahampas ito? Ba't kasi nag-aaway? Dapat hindi mag-away. Huwag niyong gayahin yung Israel at saka Palestina. Nag-aaway sila. Dapat love-love lang, ha? Ano ba kayo? Love-love lang.